kasi magpapasokan ora-ora, paso. so guys magluluto kami yan na hindi ram ram gamit it pas paswit kuwan sirak so let's go eh <laughs> butang lana ito nya butang lana ito nya kuwan so, tapos ay bubulad lana namon. naman hour mga 5 minutes mga 5 minutes tapos babalikan na namun ya let's go so guys 5 minutes na ya um, bubutangan na namun mantika Sina? damu ala damu ah damu ala ya tapos um, babalikan nga ako namun ya mga 5 minutes nga ho, para pumasuk it mantika karaha so let's go kita ang ta Wala itong ako, mga 5 minutes nga ako. Pabalikan na lang ako namon. Oh, moment of truth na guys. Um, nabulad na namon hiya. Bubuta na namon bunay. Kung legit ba talaga hiya nga. Nakakaluto ito. Pasuhit. Pasuhit. Sirak. Pasuhit. <laughs> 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 oh. Okay, so sige na. Legit. Sige na. Ano? Sige na. Kung kuha na. <laughs> Oh, legit talaga oh. Sige, kung kuha na ito, tika, agit iya, paso. Oh. Oh, legit, ba, legit talaga. Ako oh. na lang yun. Sige. Yung oh, legit ba talaga yung nakakaluto? mo oh, legit talaga eh. Oh. Legit. Sige, kaya kaya. Liso ah. Legit talaga yan ah. Liso. Orang kaliliso. Sobrang, sobrang pasok talaga. Ang luto talaga yan ah guys ah. Hindi rin. luto. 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 <laughs> <laughs> oo. Oo. <laughs> ah, kaluto talaga ito. Paso. Paso hit <laughs> ko an. Kaya kaluto ito si rapid Paso. Ah, kaluto talaga o. Oh. Sarag pa kayong pinindagin niya ron. Legit talaga eh. Ako na lang niya. Legit talaga. Nakakaloto talaga oh. Kinampaso. Pero di gulo Pero oh. luto talaga eh. Naloto talaga oh. Ayan. Oh di ba? Nakakaloto talaga. Legit talaga eh. Yeah. So legit talaga eh guys. Nagmamatood na talaga ako. Okay. So, Let's go. guys, legit talaga. Legit. Bye. <laughs>